Grabe to, mga kabilyar. Sinubukan ng Vietnamese player na patamaan ng 4 kaya lang nabigo ito. Dito na papasok ang magiting na magician.
That's my lucky. Yeah.
Wow! Isang napakagaling na double bank shot at sapul ang 4 sa corner pocket. Hindi pa talaga nawawala ang pulso at magic ni Efren Reyes. Kahit 69 years old na ay ang galing pa rin maglaro. Napaka-impressive pa rin talaga ng performance niya sa pool table kahit may edad na. Na-run out pa niya ang natirang mga bola dito. Grabe, wala akong masabi. Kung mahal niyo si Efren Reyes ay i-like niyo na ang videong ito.